Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit tayo dito sa The Coffee. Pick Up Coffee. Yeah, Pick Up Coffee. Dito sa Ayala Malls. Dito pa rin sa Vermosa Land, Imus, Cavite. Yan, so for this video naman po, isa pang bike check. Yan, kita-kita natin na astigin na astigin na gravel bike naman ang ibabike check natin for today, no? Kasi kanina aero road bike eh. Ito yung may-ari ngayon, yung multo dito. <laughs> Yan.
Tambay lang po ako. Tambay po.
Sa mga OG, kilala niya yan. Actually, si ano yan eh, si Idol Paolo Yamsuan yan. Si Paolo Idol Yami, ano? Yami tuloy. <laughs>
Bakit nagiging gano'n ang ano ko? <laughs> Bakit nagiging gano'n?
Si Idol Paolo, yan na Yami tuloy ako eh.
Tama na nga itong ano? Tama na nga itong pagpapagat. <laughs>
<laughs> Yan, sa mga matagal na sa channel ko, marami na siyang video. Yung Canton, the iconic Canton na Rigid MTB. Tapos, yung folding bike niya nakargado rin. Tapos, yung Canton na naging ano, gravel setup at saka ito. Ito na yung proper na kanyang gravel bike, no? Yan, so i-check natin ngayon yung specs nito, kanyang gravel bike. Yan, so Idol Paolo, kailan mo pala na-build to? Kasi alam ko nung 2023 pa to eh.
Oo, meron na yan. Matagal na. Pero black pa siya nun eh. Parang modified pa. Pero, so parang dami na rin na bago nun at that time. So, pero total niya finish niya. This year lang din. Parang, actually parang,
Actually, na-test ride ko na to nung 2023, mga ganun.
oh, 3 eh. Parang gano'n na. Matagal na yun, matagal.
Naisakay ko na to eh.
Pero ngayon, parang ano siya, maraming modifications na nangyari after that one. So, pero yung total final niya ngayon, mga siguro ito mga 2 months ago, parang 2 to 3 months ago.
So, yung design na yan, ano, 2 months na, no? Then, ano pala, so far, saan mo na-ride pala to? Bukod sa Vermosa?
Laguna Loop, Sierra, saan pa? So, malalayo. Hindi ko na maalala yung iba eh.
Oo.
Pero okay naman, medyo malalayo na rin siguro, may mga 200 plus na rin. Mga siguro mga, I mean, yung mga 250 rides, 250 kilometer rides, gano'n.
Ano, naisali mo na ba to sa mga gravel races? Di pa?
Hindi pa, yung isa lang yung sinasali eh. Yung isa, oh, na pinalitan ko na.
Ah, yung ano, yung binike natin dati.
<laughs> Pinalitan ko na. Ang tawag dito, yun, yung lagi sinasali ko. Ito, hindi ko pa, gagawin ko na lang ito munang parang medyo pang Audax, mga Audax, saka Mga light gravel, mga ganun, light gravel. Hindi na yung parang katulad ng mga unrestricted. Ayan. Pang ano na lang to, pang light, very light gravel lang.
Okay. So yun nga, ito nga yung general background sa kanyang gravel bike. So mag-start muna tayo sa kanyang gravel frame set. Yun. So ano pala yung ano na ito? Kasi nakalagay dito, Sir Velo.
<laughs>
Yung S, yung C naging Sir. C naging S, yung A naging I, no? Then Enigma. Yan, ano to, custom built yung paint job nito, no? Pero ano pala yung ano to, yung brand nito?
Light carbon na LCG 071. Yeah, if I'm not mistaken.
Yan. Yan.
Tapos yung frame, tapos pinalitan ko na lang yung fork din with the same company. So, parang pinalitan ko nung updated nila na Aero fork. So,
Ayun nga, aero nga ito, no? Same company rin to.
same company rin, Light Carbon. Really, really good company in terms of sa quality.
Ano pala size nito?
55.
Ano yun, ano doon yung 55?
Yung ano, C-tube.
C-tube. Yan, sakto sa akin yan, 55.
5.
Tapos,
Pero tapos haba eh, 58.
58 yung top tube.
Oo. Kaya parang napupunta ko sa aero position lagi kasi mataas yung stock height niya. So parang mas komportable
Aero.
oh, aero. Nakita mo naman kanina eh. Pag ano, mas komportable akong ano siya, naka oh, na,
90 degree angle. Yan. Yan nga, ito yung ano, no, frame niya. Dahil, then ano pala, tapered yung head tube, full internal cable routing.
straight yan, straight, straight, straight yan.
Ha? Ah, straight pala to.
Oo, straight yan.
Straight steer, ano, straight head tube. Sorry, straight steer, ano, straight head tube pala. Yan, full internal cable routing. Ano to, pang press fit?
Press fit, 8.6.
Pang press fit na bottom bracket shell, pang 27.2 millimeter diameter na seat post, through axle and drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan ay flat mount.
Yes, correct.
Yan, tingnan natin yung details ng carbon, ano yung carbon fork niya, no? Walang nakikita, no?
Wala yun talaga.
High, ano, aerong aero. Through axle to, di ba?
Through axle.
Tingnan natin ito sa kabila. Ooh, wow. Uy, yung rotors mo, mamaya, tingnan na. <laughs> Biglang napansin ko yung rotors eh. Yan yung fork niya, aerong aero, no?
Pang ano, pang ano lang yan, pang tito lang po.
Pang tito.
<laughs> Pang tito.
Pang tito. Oh, na, ano, next naman sa cockpit. Ano pala yung brand ng cockpit mo? Yung ano, integrated handlebar.
Avian na, tawag dito, Avian.
Ano? Avian?
Oh, Avian Canary ata to, if I'm not mistaken.
Parang ibon yun ah.
Oo, Canary.
Ah, ibon ka na. Oh, ano, ibon nga.
Oh, Ibon, Avian Canary.
<laughs>
So, 400 mm.
Oh, 400 to.
Tapos 100 yung stem.
Yung stem length.
So, tapos parang pinamodify ko na lang di Keteba. Normally kasi meron yung butas dito. So, pina-close ko na para maging fully, para, oh, talaga kasi legit na
Okay, wala na nakikita. Then, yung stem length 100.
100.
Yung angle,
Negative 10.
negative 10 degree.
Negative 10 yan. Sure ako.
Then ito, anong brand ito?
Yung bar tape?
Ah, yung bar tape.
Ano lang to? Sear?
Sear.
Yeah, sear.
Yan, malambot.
Chill, pang chill lang.
Yan, malambot yung kanyang bar tape, no? Bali, seal bearings yung ano. Ano bang ano, stock ba to ng frame, yung headset nito?
Yeah. Ano naman yan eh. Ito, naka NSK naman. So, oo, kaya walang problema.
Ah, NSK. Okay. Seal bearings, no, yung kanyang ano, yung integrated headset, no. Yung ano pala, yung seat clamp na to, wedge type.
Yes, doon sa dito.
Saan yung ano nito, locking? Ah, nandito sa ilalim. Nandito sa ilalim yung locking mechanism nito.
Tinakpan ko lang ng takip para aero.
Oo. Lilipad ka talaga dito, no. Wow, ano ah. Kaya na to ah, kay ano, fitted by Sir Frederick Martin Ilagan.
Sir Fred.
Wow! Yung seat post, no?
Elita.
Elita na seat post,
63D yan eh.
63 ano?
Hindi, model niya. 63D.
Okay, yung haba nito.
400. Tapos yung straight siya. Zero
Zero, ano, yung walang offset.
straight. Walang setback. Oh, walang offset, walang setback.
Tapos 27.2 yung diameter. Yung saddle naman niya, Ultimate.
Riot yan eh.
Riot Ultimate.
Oh, right eh.
Yan, may butas sa gitna, malambot. Pero kahit manipis ang foam, malambot. Tapos konting flex. Konting.
Mas maganda may flex. Totoo lang.
Oh, tapos carbon railings, no?
Please lang. Oh, do yourself a favor. Yung may flex.
Mas maganda talaga may flex. <laughs>
<laughs> Parang awa niya kasi I tried a lot of saddles already. Parang yung pansin ko with the carbon na mas stiff siya, mas yung give niya sa'yo, saka hindi siya komportable talaga eh. Nag-try na ako ng 3D, nag-try na ako. Yung 3D na matigas, pangit. Pero yung malambot yung carbon niya or may flex or yung plastic, mas better yung kasi ano eh, parang alam mo, especially with gravel saka sa road ng Pilipinas.
May cushion.
Kaya ganun ka talaga eh. Kaya ganun ka talaga.
Pang long ride.
So talaga mas maganda yung may flex. So piliin nyo na lang yung gano'n. I mean, preference, suggested preference nyo pa rin yan.
Suggested mo.
That's your own preferences.
Yan, ito nga yung kanyang saddle, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Ano to, 2x12? 2x11?
2x11 lang. 2x11 lang, hanggang doon lang ang budget natin.
Blah. <laughs> 2x11 speed.
Oh, hindi ko nakikita kasi yung ano eh. Ito dito.
Eh, di ba ito yung ano na, yung kanyang dual control lever, Dura-Ace. Anong model nito?
9120. Oh, hydraulic yun eh.
9120. Ah, naka-hydraulic STI, no? Bale, ano pala to? Ilang 2x11 to?
2x11.
Yung 2x11, no? Then yung kanyang ano, yan, nakapansin niyo, yung kanyang FD, may parang may missile.
Ano yan? Dura.
Dura-Ace din to. Pare sa model.
Yep. Parehas na.
Brace on na ano, low clamp, no?
Hindi ko sure kung ano siya. Pero isa lang kasi pag brace on eh. Pag brace.
Pero <laughs> natatawa ako dito sa itsura nito eh.
Ano yan?
Ano ba yan? Ano ba itsura niya?
At least wala akong makikita ngayon something different, di ba?
<laughs> Ano ba? Easy ano to?
<laughs> Easy gains. That's easy gains.
Easy gains?
Wind tunnel tested yan, boss.
Akala ko missile eh. <laughs>
Wind tunnel tested yan, boss. Kahit ganyan yan, boss.
Ah, akala ko dapat dito. <laughs> Ano dito?
Yeah. Wind tunnel tested. 2 to 3 months din yan.
Tapos ano naman yung kanyang crankset naman, ano, L, ano, Ilaili?
Ileli. I don't know how to pronounce it naman eh.
Ano to?
170.
X320.
170 mm ang crank arm. May BCT ba to?
Direct mount siya ng Easton, Cinch.
Ah, direct mount.
Direct mount. Pero kasi naka-direct mount sa akin power meter, ng XKD.
Okay. Bale, pero ano, pwede pala dito yung Ultegra mo na chainring.
Yan, Ultegra. Tinanggal ko yung Aero chain ring eh.
11, ano, 5034.
50-34.
Compact, no?
Pinalitan ko kasi last time, naka 50, maganda sana kanina, pero 50-32 ako noon, which is very weird. Nagpa-customize kasi ako ng 32 teeth <laughs> na chain ring, na square.
Ah, chainring.
Square siya. Pero okay naman, kaya ko na kasi ngayon mag 34 eh, kaya nagtaas na ako.
Tapos ang power meter mo.
XKD.
Ah, ito yun, di ba?
Oh, yep.
Ito yung power meter niya, XKD. Yan. And yung kanyang MTB Clips pedals, Shimano XTR na PDM 9100. Yan. Nabigla talaga ako sa itsura nito.
Na,
Parang misa, parang ano eh, pang gera eh, no?
para something different, di ba?
Oo. Talaga sobrang different.
Para, something different. <laughs>
<laughs> Yung ano pala, yung chain mo, YBN na 12 speed?
YBN. Oh, 11, 11.
11 speed pala YBN. Ito matagal na to sprocket mo eh, no?
Hindi, hindi naman.
Ah, eh, ano to, ZTTO?
Parang, hindi. Ano ba yan? Goldix?
Goldix.
Goldix.
11 speed, 11 ano to?
36.
1136 na Goldix.
Mahina tayo umahon eh, kaya 36.
Malit pa rin 36 ha.
<laughs>
Ito yung alloy, di ba? O lahat alloy.
No. Ano lang, yung tatlo huli.
Ito to. Alloy to, steel to.
Still yan.
Yan, 11 speed. Then ito, Shimano GRX.
8, 1, 8, 1, 10.
8110.
Pang 2 by.
Parang Nokia yun ah.
Oh, 8, 1, 8, 1, 0.
<laughs> 8, okay. Na gravel na ano, gravel RD. Nagpalit ka ba ng ano, ng pulley?
Yep. Ano, 16 saka 12?
Ano naman yung pagkakaiba dun sa standard na pulleys na to?
Wala lang, gusto ko lang din ng angas.
May feel, ano, may difference pa sa performance?
<laughs> Kung scientifically, hindi mo kasi mararamdaman yung 1 watts eh. 1 or 2 watts eh.
Ah, maliit lang.
Oo, maliit lang yun. Pero sa akin kasi, ang suggested ko kasi is instead of papalitan yung pulley cage, magpalit na lang ng pulley wheel.
Mm.
Kasi normally, mas mabigat yung pulley cage ng iba eh.
Mm.
Kaya naman kasi GRX to dahil gravel bike to.
Mm.
Saka plus, yung clutch, saka mas maganda yung palo nito kaysa sa Dura Ace eh. Yung shift niya, for me personally lang naman to ngayon, nasa inyo pa rin yan kung sa tingin nyo mas gusto nyo ng, mas magaan naman talaga kasi yung Dura Ace eh, ng parang 100 grams.
Mm. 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 Mm.
Pero kasi sa akin, hindi yun ang habol ko. Ang habol ko kasi is yung shifting quality eh.
Oh, kasi sa pang-gravel, no?
So, kaya, pang gravel, saka mas, kahit sa road eh, mas maganda yung palo niya ng, na-test ko kasi parehas eh, mas okay ako dito.
Ah.
Kaya ito na, ano.
Mm. Yan, so ito nga yung sa drivetrain nitong kanyang gravel bike, no? Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong. Hutchins, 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 Hutchins! <laughs> Hutchinson. Hutchinson Caracal Race.
Caracal race.
Caracal Race na 700 ba yun na to?
40, pero po siya, 45 na siya.
Huh? Bakit? Bakit naging 45?
Ano siya eh, super oversize eh.
Ah, oversize.
Oversize siya.
Pero sa market, 40 silang to. Naka-tubeless ka?
Yep, tubeless.
Naka-tubeless, no? Tan wall. Yan talaga, yun legit na tan wall. Yun. Tan na tan, no?
Yan ang tanwall niya.
Dark talaga. Yung tan ko kasi dun sa ano eh, may pagka-tisoy pa eh.
Niga yan, niga, niga. Wala eh. Yan ang tanwall eh. Yan naman talaga yung tanwall eh.
Oo. Oo. Yung ano pala, yung rims mo? Beast? O ano lang to, sticker lang to.
O, hindi, sticker lang yan. Ano tayo?
Anong rims yan?
Yung magkaiba kasi yung rim ko sa unahan saka sa huli. Ang light bicycle yung harap ko, yung likod ko Riot.
Light bicycle yung sa harap, di ba? Ay, Riot to. Light bicycle, Riot. Pero parehas na depth.
Hindi, hindi magkaiba.
Ano, 50.
50 yung likod, 44 yung unahan.
Ah, 44 depth, 50 ang depth, tapos double wall, 24 hose parehas.
Parehas naman ito.
Parehas na 24 hose. Yung spokes and nipples.
<laughs> Magkaiba.
Bakit?
<laughs> Magkaiba.
<laughs>
Naubusan na tayo ng budget eh.
<laughs>
<laughs> Yung left side ko is carbon. Carbon spokes yung left side ko. Tapos yung right side ko, 6 ring na steel.
Okay.
Pero okay pa rin naman kasi CX pa rin naman eh. CX ray.
Parehas ng brand, no? Iba lang yung mate.
Hindi, magkaiba. Next yung kaliwa, CX ray yung kanan.
Ah, okay.
So,
XT. XT yung kaliwa?
next T.
Next T. Ah, next T.
Next T carbon. Carbon yung kaliwa ko. Kanan ko doon is steel.
Steel.
So, para maiba.
So wala naman naging ano sa performance, okay naman.
Okay naman, mas hindi lang siya kasing stiff nung talagang pure na carbon pa di yung ano.
Na carbon.
Pero kasi yun ang kailangan mo, for me kasi, nasanay kasi ako sa medyo malaking gulong eh, alam mo naman. Malaking gulong.
More on comfort.
Comfort yung habol mo, hindi naman ano. So kaya ako pinili na rin mag-steel. Okay na yun para half, para hindi masyadong, oh, sobrang stiff sa ano.
Stiff.
Tapos, mahilig ako kasi alam mo naman, mahilig ako mag-lower ng pressure eh. Kasi sanay sa off-road eh.
Kasi malambot yung gulong mo eh, no? 35, sabi mo 35 PSI yan eh.
39.
Ah, 39.
Ngayon, 39 ngayon. Naka-road kasi ako. Pero normally yan, mga nasa 32 lang yun.
Ah, 32, no?
Oo, ganun lang.
Eh, yung hubs nito, anong details ng hubs mo?
Ano ba yan? Ano siya? <laughs> Tingnan mo yung nakasulat, no? Iba.
Ah, ano ba yung nakasulat dito? Patulong nga pre, baka
Ah, sige, sige.
Ano to? Anong extra heavy? <laughs> Heavy pare, extra heavy.
<laughs> Di ba alam mo extra light na natotroll lang ako pinalit. <laughs> Pero H-Works yan. H-Works 261 yung model.
Parehas yan, harap likod.
Oo, alam ko parehas. Parehas yan. 261.
Bali, ilan na yung ano, poles niyan? O, fully ratchet, no?
Hindi, Russian type. Oh, Russian type yan. Russian type. Hindi na ako nagpo-pulse eh.
Ayan. Ah, di na poles type.
Oo, puro Russian.
Mas mataas kasi, pinakamataas sa engagement yung fully ratchet eh. No?
Oh, mas saka, hindi ko lang yung gusto ko lang na Russia siguro eh. Madalas kasi nasisiraan ako sa poles yung pole mismo na so, ito naman, okay naman.
Yung mismong pole. Nababale, no? Eh, check natin yung tunog nito, idol. Pag naka-free wheel.
Parehas lang ito ng ano, ng isa eh.
Ayaw kanina.
Ayoko nga na maingay. Meron bang papatahimik na to? May silencer ba?
Dami mo grasa.
Ayoko.
<laughs> O, malambot na spring. Ayan, yan yung tunog ng hubs niya, no?
Hindi nga ako nag-ano eh. May special nga akong grasa na ginagamit eh.
Oo.
Naka LG, NLG I01 ako eh.
Oh, ito, last na lang sa brake set. Shimano Dura-Ace yung hydraulic brakes and dual piston, no?
Hmm.
Kaya tignan natin yung ano.
Ano yung boss?
Ito yung calipers yan, eh, para makita, ay, di pala kita dito.
Hindi nga maano yan eh.
<laughs> Ayan, yan yung calipers, no?
Pero okay lang, walang problema ito.
Dito kasi kita kasi, di kita kasi naka-aero. Ano to? Anong material ito? Ah, carbon pa rin ba yan?
Carbon na. Oo. Ano tayo?
Ayos ah.
Tawag dito.
Di, <laughs> ito malapit oh, rotors niya, aero-aero, no?
<laughs>
Yan ba talaga sa brand niyan?
So, wala kaya. Chaser.
Chaser Sports?
Hmm. Okay yan.
Chaser Sports din ba yan?
Hindi.
Di Shimano to, di ba?
Shimano yan.
Shimano na yun.
Ano ba to? MT-800.
Yung sa likod, Shimano MT-800.
Pang ano, pang mountain.
Ah, ano, Deore XT.
Ah, XT.
Yan, Deore XT. Ito naman yung Chaser Sports, no? Floating and ball type disc brake.
Uy, nagamit ko na yan sa gravel race, ah.
Ano? Oo. Ito ba yung ano?
Legit, legit.
Ano to, center lock?
Center lock.
Yan, parehas na center lock, no? Pero ito talaga, dito talaga ako na <laughs> ang lupit na.
Angas, di ba? Angas. Angas yan, pang ano yan, pang mga tito.
<laughs> Tito dyan.
Tito. <laughs> Oh, mga tito yan.
<laughs> Ayan, yan
Hindi ko na isasuggest yung ano.
yung bike niya, no? Tapos ilalagay ko na lang yung sa screen yung timbang nito.
Wala, wala. Mabigat yan. 20 kilos, 20 kilos.
20 kilos ka dyan.
<laughs>
Magkano pala yung total cost nito ngayon?
20,000 siguro. <laughs> Hindi ko na alam eh.
20,000 ka dyan.
Mga siguro mga 20, hindi ko alam, mga 20,000 lang siguro.
Oh, sa mga ano, i-estimate nyo kung magkano daw to. Ayaw sabihin eh.
Hindi ba ano, maganda rin ang aero bottles yan in fairness for me.
Oh, ito.
Suggest ko rin yan. That's, huwag na tayo mag-gatekeep. Total. Ano naman tawag dito.
May edad tayo.
Oo, kaya na nila mas ano sa mas ano yan sa mga mas malalakas kaysa sa atin.
<laughs>
Okay na yan.
Ito talaga pang malakasan eh.
Kakaiba eh.
<laughs> Kakaiba eh.
No, sabi niya. Alam mo,
Wala ba yung mismo dito? <laughs>
meron sa chain ring lang eh. Kaso hindi ko rin kasi masyadong gusto yung sa chain ring eh.
Ah, kala ko dun sa ano eh. Parang dun sa Japanese bike.
Ito, yung sa mga air, tawag ito sa Sa mga wind tunnel testing nila ng aero chainring minsan, hindi, pag may bolts, hindi ganun kaganda yung pag may yun na yung ano, hindi na ganun.
Oh, may yun na, may konti crosswind.
Oo, pag may crosswind, hindi na. Medyo talo ka na sa ano. Kaya nag-Ultegra ako eh. Tinanggal ko yung aero chainring ko doon.
Ito to.
Kaya okay na ako dyan sa Ultegra, pwede na yan, hindi na. Magdadala naman sa inyo, huwag yung alalahanin masyadong maliliit na bagay, madadala naman sa inyo yung wheels saka yung tires. Malaking bagay yung tires. Itong tires na to, kasing no joke to, kasing bilis to ng GP5000. Kahit check nyo sa, yun nga lang, napakahirap hanapin
Yung tinetesting nila dun sa ano.
sa BRR, sa Bicycle Rolling Resistance. Ito pinaka mabilis na 40C.
Ah. C.
Na hindi siya 40C pegging, 40C, 45 na yan, visit na yan.
45. <laughs> Oo.
Pero mabilis, promise. Nakikita mo naman kanina rin eh.
Oo.
Maano naman siya. Mahina lang ako, malakas lang yung bike.
Oo nga. <laughs> Sabi ganun eh.
Mahina ako. <laughs> Mahina lang ako, malakas yung bike.
<laughs> Sabi ganun eh.
Pero okay yan, okay yung, ano, okay yung, in terms of the performance of the, tapos okay pa yung cornering niya kasi may knobs din siya eh.
Parang Vittoria Terreno din eh. No? Ayun nga, no? 8% na lang yung aking battery. <laughs> Yan, no? 8% na lang. <laughs> Simot na simot na kasi nakaapat na bike check na ako eh.
Nagkataon, lagi lagi nagkakataon na ano, no?
Natsambahan ko lang siya nung kasi kanina may babike check ako isa, naka mountain bike.
Tagaytay dapat kami.
Nakasalubong ko siya. Paakyat. Sabi ko, yun, kaso nga lang, ano eh, no?
Because, oo, kasi laging ano, laging kabilang side.
Di tayo nagkakasalubungan eh, no? Laki kasi ng Vermosa eh. Yan, ito nga yung kanyang gravel bike. So kung meron kayong tanong regarding this sa kanyang poging-poging gravel bike, eh, bubulod na ako eh. Comment na lang ninyo sa comment section down below. So ito, mag-shoutout ka na.
Shoutout pa ba ako? Pangilan na to ah.
Okay lang yun.
Oh. Shoutout sa inyo lahat. Ngayon na lang.
Hanggang sa muli!
<laughs>
Paalam! <laughs> Tapos sa Son Goku eh, no?
Oh.
Yan, salamat ulit, pre.
Pre.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo. And rise up, yo! <laughs> Proper eh, no?
Proper ah.
<laughs>